Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:50 ng umaga, may ikatatalo na 48 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:30 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dapat na umiwas sa kulay dilaw at sa player na masyadong payat kukuha sa iyo ng buenas na oras. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:50 ng umaga, may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil kamalasan para matalo ang maibibigay sa iyo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging masinop sa panalo, huwag magbabalato para hindi ka makuhanan ng oras na buenas.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil pwede kang malasin kagad para matalo. Libra, sa 2-digit number game ay number 3 at number 9, bigay gabay ng mga bituin. Ang mga magic number ay number 11 at number 36. Mga numerong magbibigay ng saya ay number 20 at number 29. Ang mga lucky numbers ay number 15 at number 33. Mga ikukuha ng ticket ngayong araw, sa 3-digit number games ay number 1, number 3 at number 5.
Scorpio, sa 2-digit number game ay number 15 at number 11, bigay gabay ng liwanag ng buwan, ang mga magic number ay number 25 at number 13, mga numerong magbibigay ng saya ay number 2 at number 29, ang mga lucky numbers ay number 17 at number 36, mga ikukuha ng ticket ngayong araw, sa 3-digit number games ay number 1, number 3 at number 6. Sagittarius, sa 2-digit number game ay number 6 at number 17, bigay gabay ng mga bituin, ang mga magic number ay number 39 at number 21, mga numerong magbibigay ng saya ay number 15 at number 26, ang mga lucky numbers ay number 2 at number 30. Mga ikukuha ng ticket ngayong araw, sa 3-digit number games ay number 2, number 1 at number 5.
Capricorn, sa 2-digit number game ay number 6 at number 17, bigay gabay ng sikat ng araw, ang mga magic number ay number 21 at number 33, mga numerong magbibigay ng saya ay number 14 at number 46, ang mga lucky numbers ay number 17 at number 3, mga ikukuha ng ticket ngayong araw, sa 3-digit number games ay number 2, number 5 at number 6. Aquarius, sa 2-digit number game ay number 2 at number 17, bigay gabay ng mga bituin, ang mga magic number ay number 24 at number 19, mga numerong magbibigay ng saya ay number 34 at number 27, ang mga lucky numbers ay number 40 at number 15, mga ikukuha ng ticket ngayong araw, sa 3-digit number games ay number 5, number 1 at number 6. Pisces, sa 2-digit number game ay number 11 at number 6, bigay gabay ng liwanag ng buwan, ang mga magic number ay number 44 at number 31, mga numerong magbibigay ng saya ay number 10 at number 29, ang mga lucky numbers ay number 37 at number 5, mga ikukuha ng ticket ngayong araw, sa 3-digit number games ay number 5, number 6 at number 1.